Sama-sama tayo sa biyahe. Ako po si Chico.
At ako naman si Mike, mga iskot iska,
Tara sa third season ng L B Drive!
L B Drive.
Magdadrive ako hanggang Visayas. Magdadrive ako hanggang sa Mindanao.
Okay, nandito na tayo ngayon sa ating third episode ng ating third season ng L B Drive.
Correct, sir.
Sobrang bilis, di ba?
Napakabilis talaga. At sir, dahil nga ang ating ah, recurring theme for this third season ay art, ano ba ang ating parang final pabaon sa ating mga viewers?
Mm-hmm. Nako, alam mo ba kung nasan tayo ngayon? Natatandaan mo pa ba tong lugar na to?
Actually, sir, naninibago ako kasi ngayon ko lang ulit nakita tong ganitong area na buong-buo na.
<laughs> Oo.
Parang dati, mga construction materials pa lang yung medyo namamayani.
Correct.
Ngayon, ano na ba to, sir?
Oo, ito ay ah, parte ng U P L B Alumni Plaza. At itong nasa likod natin ay isa lamang sa mga structures na parte, ni- na parte nito, no?
Mm. Mm-hmm.
Dati ito daw parang lalagyan ng dayami or lalagyan ng ah, tubig, hindi ko alam.
Mm-hmm.
Pero itong dome structure na to ay yan na rin yun. Parang, yes, inayos na lang nila into a cafe at tinawag nga nila itong Ginhawa Craft Studio Cafe na parte ng U P L B Alumni Plaza.
Original structure. Mm-hmm.
O, 'di ba? At alam mo dito maraming nagaganap na mga art sessions.
Oh. Kala ko kung ano yung mga nagaganap. Okay, so, mga art sessions.
Oo. Correct. At alam mo ba, Sir Mike, ang makakausap natin ngayon ay isang graphic designer at artist.
Okay. Ba, so, ano sir, no, nung medyo umikot-ikot ako kanina, ang gaganda talaga ng mga display natin dito. So, sana makapunta tayo dito one of these days, yung mga ating tagapanood.
Yes, oo. Tama yan. Kaya pasukin na natin at kilalanin natin si Miss Yvette Co. Let's go.
Correct.
Magdadrive ako hanggang Visayas.
Nandito na tayo ngayon sa loob ng Ginhawa Art Cafe. Craft Studio actually, no? Tapos, nakita mo naman yung nung umikot tayo kanina, ang daming mga arts, di ba?
Oo nga, sobrang ganda, sir. Pero pinaka-favorite ko talaga dito ito. Okay, so meron talaga akong affinity sa mga rooster.
Oo.
I don't know why.
Yes, parang sari manok, no? Ah, mamaya alamin natin. Pero ito na, kasama na rin natin ang ating guest ngayong ah, third episode ng third season ng L B Drive. Siya po ay ah, isang graphic designer at artist, and her first international exhibition on concept and installation nangyari sa India, sa Hyderabad, India noong ah, twenty twelve. At noong twenty thirteen naman, nanalo siya ah, third prize sa U P Open University's Wood Carving Competition. Parang ang dami, hindi ba? At noong two thousand naman, yung, ah, siya at yung team niya ay pina-, ah, pinarangalan bilang Best in Album Design sa Awit Awards. Ha?
Anong album yan, sir?
Eto, para dun sa handmade style of work for Warner's, uh, Warner Music's Barbie's Cradle. Oh, yan ang una kong napanood si Barbie sa Araneta, ha.
Barbie ang mabis. Mm-mm. Truth.
At syempre, she specializes in creating branding and infographics at na-e-enjoy niya ang pakikipagtrabaho, pakikipag-collaborate, paggawa ng sining kasama ang mga craftsmen dito po sa probinsya ng Laguna. Walang iba kundi si Miss Yvette Co. Hi, Miss Yvette!
Hi, ma'am.
Hi!
Thank you for having us dito sa Ginhawa.
Morning, Chico.
Si Sir Mike, first time eh. First.
Ganda-ganda dito.
Mm, oo, you're welcome.
Nakakaano.
Ako, third time na. <laughs> Third time na. Ma'am Yvette, uh, kwentuhan niyo naman kami. Paano ba nagsimula yung art sa iyo bilang isang babae, bilang isang tao?
Um, naalala ko mga eight years old, yun, may interest na ako sa drawing. Kasi sinusuplayan ako ng parents ko ng mga pentel pen, tsaka isang ream ng bond paper na mukhang unlimited.
Mm-mm. Ah. <laughs> Parang ang dami-dami naman.
So, bu- <laughs> oo. So, bunot lang ng bunot, tapos hindi nila ako minamind what I do with it. Tapos yung my dad would keep my drawing. So, feeling ko naman, maganda, tsaka important siya.
Mm-hmm. Magaganda, yes.
May question ako, pero nung eight years old kayo, ma'am, yung drawing niyo nun, intense na, yung as in sobrang ganda na, or mga stick-stick pa lang ba yan, or talagang maayos na mga figures na?
Okay, bata, eight years old.
Ano, may sinusundan akong cartoon book. Binili rin cartoon book na may mga drawing how to.
Ah, okay.
Hindi naman siya complicated na parang phenomenal na bra ano, Romeo Child, hindi gano'n.
Mm-hmm. Oo. <laughs>
Yun, nagba very simple, mga ibon. So, tinuruan ako ng brother ko how to draw one bird.
Mm-hmm.
Tapos, pwede mo gawan ng iba-ibang character yung bird. Pwede mo siyang gawing mama bird.
Correct.
Ganyan mo. Tapos, iniba-iba ko na.
Wow.
Tapos, yun na, yun, nag-follow ako ng libro na drawing in cartoon. So, napansin siguro ng parents ko na nagbababad ako dun sa drawing book.
Mm-hmm. Mm-hmm. Eh, ibon, Sir Mike, ang drawing ko dati sa ibon, yung ganun lang, di ba?
Correct, di ba yung may mga puno, <laughs> di ba may mga bundok, may ano tawag doon, palayan.
<laughs> May, oo, tapos merong field, correct. Laging normal yan.
<laughs> Tama.
Um, si, sa family niyo po, nabanggit niyo yung kuya ninyo, yung daddy ninyo, sila din ba? Artist?
Involved din.
Involved din?
Ano sila, more on marketing na creatives.
Mm, okay.
Ah.
So, kumbaga, ang nag-influence sa inyo, sino kaya? Saan kaya galing?
Yung, probably yung kuya ko na, yung first teacher ko sa drawing. Kasi, I think innate naman sa boys, mahilig mag-drawing.
Mm.
Na, kahapon nga, may na, nakausap ko isang parent eh. Tapos sabi niya, ano, ngayon daw, mara, mas madalas daw mga boys na mahilig mag-drawing.
Mm-hmm. Mag-drawing. So, may class siya para pong gano'n?
Um, ano siya, and the teacher. Kasi yung mga boys, di ba, automatic sa kanila mag-draw ng kotse, ng airplane, ng mga dinosaur, or, hindi, kotse, airplane. So, yun.
Mga robot-robot, di ba?
Oo, robot, robot.
Mga ganyan.
Ganun.
Mm.
Pero ma'am, di ba, yung brother ninyo ang una nagturo sa inyo ng parang mga ibon-ibon. Pero after po nun, meron ba kayong parang mga pinasukan ng mga school talaga for uh, drawing or
Ah,
For arts?
parang mga clinics, mga art clinic na gano'n?
oo. Ay, okay. Tap, and meron akong inattend na workshop, yung kay Fernando Sena.
Mm.
So, that was when I was fourteen years old. So, ganun pa rin.
Okay.
Ginagawa ko pa rin yung module niya, ginagawa ko ngayon. So, ibig sabihin, very classic siya. Yun pa rin yung ginagamit ko na one to eight sessions a week.
Mm-mm.
So, um, nung na-pick up ng parents ko na interested ako sa arts, enroll nila ako sa kanya.
I see. Di ito, syempre nag-grow na yung art ninyo, di ba? May nag-influence ba sa inyo? Or sino ba yung influences ninyo, inspiration ninyo sa paggawa ninyo?
Sa gawa na, gusto ko yung works ni Michelangelo.
Okay. Naku,
Classic.
Kasi,
talagang classic na classic, no?
Oo. Para pag kaya napapatingala ako.
pero wala tayong
Oo.
Oh, di ba?
Michelangelo dito. <laughs>
Baka magkakaroon pa lang sa, sa white space natin na ito.
Oo, mga drawing-drawing. Oo. Michael Lopez. Char!
Wow, pwede.
<laughs> Okay.
Michael David Lopez. Bukod po kay Michelangelo, sino pa?
Sa mga local, ma'am, parang meron ba
Meron ba?
Sa mga local, gusto ko si, gusto ko life ni Malang.
kayong mga
Ay, Malang.
Kilala niyo si Malang?
Of course, opo. Kasi sa ano din eh, sa T V, napanood ko yung meron siyang parang feature sa isang commercial eh. Yung Malang and the, the Apo yata.
Oo. The Apo, oo.
Yon.
mm,
Tapos, lagi ko nang na, na picture sa utak ko yung Malang na, na pirma niya.
signature?
Mm.
Mm.
Yan, si Malang pala. Naku, syempre hindi lang naman kami ni Sir Mike ang makakasama ninyo dito sa ating programa dahil makakasama rin natin ang devcom one thirty student natin na si Justin Maturan. Justin!
Hanggang sa Mindanao.
Thank you, Sir Mike and Sir Chico. So, um, Miss Yvette, paano po kayo pumipili ng medium nyo na napansin po namin meron po kayong wood sculpture, nagpipaint po kayo. Paano nyo po yun pinipili na um, parang today po ba gusto nyo wood muna or paano po ba yung process of selecting a medium?
Depende kung ano yung kailangan ko. Ah, for example, wall decor siya na may ilaw. So, ang, gag- ang gagamitin ko, yung canvas na pwede masuotan ng light. Tapos, yung, yung style ko na three D painting.
Ah, katulad po nito.
Tulad niyan.
Galing nga po nito eh.
Thank you. Tapos kung may nagkagusto naman na client, and nakita na niya yung previous work, and ganun gusto niya, di yun naman yung magiging deciding factor, anong gagamitin ko medium.
Um, paano niyo po nagagamit yung emotions niyo in creating art? Pag kunyari po masaya kayo, ganyan.
Masaya.
Or factor po ba yun, yung nararamdaman niyo in making art?
Oo, factor siya. Both ways. Pwedeng masaya ka, tapos gagawin mo, in the mood ka kasi. Or pwedeng habang ginagawa mo, sasaya ka na kasi wala ka na ibang isipin except, di ba, being in the zone. Ganun.
Tapos po, um, paano po nakakatulong yung pagpipinta, pag-sculpt sa isang tao? Parang, parang therapy.
Therapy?
Opo. It, it, parang siyang form of therapy eh.
Oo. Oo. Kasi I think like most crafts or wood crafts or workshop, workshop, parang ang reward ng art is kung ano ginagawa mo, nakikita mo na agad. Di ba? Yun, kaya even mga tao nag-office, meron silang arts. Kasi compared to making reports, nakikita yung result later on, ang craft, pag ginawa mo siya, kita mo na agad yung result, yan, very rewarding. Tapos move on ka lang ng move on, gano'n. Nakikita mo very productive yung time na ginagamit.
Hanggang sa Mindanao.
Sarap ng kape. Try ko din. Hmm. At syempre ngayon, kompleto na ang ah, barkada natin, no? At ah, dito magkakasama na tayo sa ating ah, programa. Ah, Miss Yvette, yung, ah, yung ah, itong studio na to ay naging ah, dwelling place na for U P L B students, for faculty members, for artists, parents, even yung mga bata. No, how, how do we do that? Uh, paano natin yun nagagawa?
Ano, na give time to their passions, kahit na cooking or art or calligraphy, yung parang baby siya. Yung art, art is like a baby, di ba? Yung kailangan mo siya bigyan ng oras talaga. Ka-carve siya ng niche dun sa oras mo para mabuhay siya. So one day, mabubuhay siya.
Gusto ko yon na alam mo naman, di ba, ang baby sa akin, iba ang, iba ang dating ngayon because anytime soon, my
Ang ganda, ang ganda nun, no? <laughs>
May parating na.
wife will give birth to a baby boy.
Ah, talaga?
So, exciting.
Congratulations!
Wow, Miss Yvette, ang dami kong, parang na-inspire ako na buhayin yung art. Hindi ako magaling mag-drawing. Siguro imagination, kaya ko. Tapos kaya ko sabihin, gusto ko gandahan mo. Graphics ginagawa namin. Pero ako yung, ako yung mismo gagawa, hindi ko siya nagagawa. Pero with this, parang nakaka-inspire. Nakakatuwa na meron tayong maliit na lugar, pero ang laki nung pwede mong, yes, magawa.
Na i-contribute, di ba, sa community natin. Ayun, di ba, give time.
Okay.
Di ba, para siyang butil, di ba, na araw-araw mong aalagaan, tapos mag-grow eventually.
Mag-grow. Thank you very much, Miss Yvette, for your time sa pag-welcome sa amin sa Ginhawa Craft Studio.
You're welcome. Thank you rin. Thank you rin po.
We have just finished one very special episode dito sa Ginhawa Cafe, dito sa U P L B Alumni Plaza. At ako, ang takeaway ko talaga, napaka-importante ng isang lugar kung saan nagsasama-sama ang mga creators, mga artists, na pag-uusapan nila kung ano yung mga buhay sa mga susunod na araw, sa mga susunod na taon, kung ano ang plano nila sa kanilang craft. Because it's very important that you have a community na, na nag-i-inspire sa'yo para gumawa at magpatuloy dun sa passion mo, no?
Mm-hmm. Saka parang nire-reinforce ka din, ano, dun sa mga bagay na pinagkakaabalahan mo.
Yes.
Ako naman, sir, di ba, sa leisure practitioner, di ba, ang pinaka nakuha ko dito ay yung kahalagahan ng paghahanap ng mga activities beyond sa mga lagi nating ginagawa. Di ba? Kasi syempre we're all busy with studies, we're all busy with work, di ba?
Mm-mm. Yeah.
Pero maganda na meron tayong mga hobbies, hindi ba? It, it, it can turn into a profession even, hindi ba?
Mm-mm.
Para mailabas natin yung ating mga emotions, hindi ba? Yung ating iba pang mga thoughts na sometimes, di ba, nakakubli dyan, pero kapag nailabas mo, it will bring ginhawa, hindi ba?
Correct. Mm-mm. Yes. Sabi nga breather, di ba?
Sa'yo. Correct.
Yes.
Ginhawa, ha. <laughs>
<laughs> Justin.
So sir, sa akin pinaka tumatak sa akin yung um, your passion is like a baby. Naaalagaan mo siya. Kasi sometimes we forget yung mga bagay na pinakagusto natin and then makakalimutan mo na lang siya.
Mm-hmm.
So, yun yung pinaka-takeaway ko. Your passion is your baby, let it grow.
Yes, and that you won't let it really parang pass lang, di ba? Aalagaan mo talaga. Nako, ito na naman po tayo, ending na naman. Medyo malungkot kasi parang ang bilis-bilis ng season three ng elbi Drive. Pero abangan po ninyo ang season four dahil meron ng espesyal na naiisip yan si Sir Mike na pag-usapan.
Oo nga. Oo nga eh, no? Ma- Nakakabusog ito siguro. <laughs> Okay, hindi.
<laughs> Oo, tingnan natin.
Yung next, eh, next season. Tsaka ito.
Mga pagkain sa L B. Abangan po natin yan. Wow, thank you very much um, sa aking mga devc one thirty students, si Erica, si Brian, at si Justin. At Sir Mike, salamat kasi hindi mo kami iniiwan sa biyahe.
Siyempre naman, Diyos ko, sabi ko naman, di ba, kapag U P ang tumawag, kahit gaano ka busy, hinding-hindi yan matatalikuran.
Yes.
Gusto ko palang mag-special hi lang kay Sir Eugene Crudo, hindi ba?
At, oh, sure, go.
Manon- nanonood, manonood siya nitong episode na to.
Yes. At syempre, ako excited na ako dahil anytime soon, my baby's coming out into this world. At sana, kagaya niya ay ah, mag-grow din yung kanyang ah, passion sa isang bagay na pipiliin niya in the future.
Trot.
Yes, kasama po si Justin at ang buong devc one thirty class. Ako po si Chico.
At ako naman si Mike, mga Iskot Iska, sa L B Drive!
Tara sa L B Drive!
Magdadrive ako hanggang Visayas. Magdadrive ako hanggang sa Mindanao.